May isang magandang tanong dito si ka-TH kung saan ay isang napakakaraniwang katanungan mula sa mga baguhan o nais mag-umpisa sa pag-treasure hunting. Kaya naman ito ang siyang naging dahilan kung bakit ko naisipan na gumawa ng video ukol dito. Ngayon ay mukhang gumagamit si ka-TH ng tinatawag nilang compass code. Ngunit ito ay parang hindi epektibo o gumagana sa kanyang mga sites. At dahil dito ay nais niyang malaman kung meron pa kayang ibang paraan para tukuyin ang exact treasure deposit spot o ang saktong lokasyon ng nakatagong deposito sa isang lugar. Ano ang compass code? Ang compass code ay isa itong diagram na nagpapakita ng iba't ibang mga direksyon, distansya, lalim at mga lokasyon kung saan maaaring nakabaon ang nakatagong kayamanan ni Yamashita. Ngunit base lamang sa aking mga karanasan sa paggamit nito ay hindi ito epektibo sa lahat ng mga lugar. Tanging may iilan lamang na mga lugar ang medyo tumutugma ang reading nito. Sa ngayon ay patuloy na pinagdedebatihan ng mga treasure hunters kung tunay nga bang epektibo ang paggamit ng mga compass code. Nasabi kong mga compass code sapagkat hindi lamang ito nag-iisa kundi meron itong iba't ibang mga bersyon. May mga treasure hunters ang nagsasabi na meron daw isang tunay at lehitimong compass code na kung ito ang siyang ating ginamit ay ating malulocate ang saktong treasure deposit spot. Ngunit tulad din ng nangyari sa mga Yamashita Treasure Maps ay may nagpakalat daw ng mga peking kopya ng mga compass code. Kaya maaaring isa sa mga peking compass code na ito ang gamit ni ka-TH kaya hirap siyang tukuyin ang saktong lugar kung saan nakabaon ang deposito na kanyang hinahanap. Meron na pala akong ginawang isang video na siyang higit na nagpapaliwanag kung ano ang compass code. I-search mo lamang ito dito sa aking YouTube channel na ito kung nais mo itong panoorin. Pinaka-epektibong paraan ang tamang pagbasa sa mga Yamashita Treasure Signs. Kung ako ang tatanungin, ang masasabi kong pinaka-epektibong paraan para tukuyin ang saktong digging spot ay sa pamamagitan ng tamang pagbasa sa mga Yamashita Treasure Signs.
Masasabi ko na ang lahat ng mga kayamanang tinago ng mga sundalong Hapon ay meron silang iniwang mga palatandaang marka. Ang problema lamang kasi dito sa mga Yamashita treasure signs, lalo na sa mga nag-uumpisa pa lamang, ay kailangan talaga nating aralin muna ang tamang pagbabasa sa kahulugan ng mga ito. Maliban dito ay masasabi kong medyo mahirap talaga itong pag-aralan. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang mga Yamashita treasure signs ay maaari itong isang nakaukit na kakaibang simbolo. Maaaring ito na rin ay mga nakaukit na larawan ng mga hayop o ordinaryong mga bagay. At ang mga nakaukit na marka ay maaari nating maengkwentro sa ibabaw ng mga lumang bato at katawan ng mga malalaking puno. Ang mga marka ay pwede na rin itong mga aktwal na bagay sa paligid ng lugar. Bilang isang halimbawa ay sabihin natin na may isang malaking bakal na matagal nang nakabaon sa katawan ng isang matandang puno kung saan ay parang sadyang ibinaon talaga ito dito. Ang isa pang magandang halimbawa ay ang mga sementong bagay na itinayo ng mga sundalong Hapon sa hindi malamang dahilan. Ang mga karaniwang bagay sa paligid ay madalas na rin itong ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. At para ang mga ito ay magsilbing marka, ang mga ito ay kanilang inayos sa paraan na tanging mga tao lamang ang siyang makakagawa. Ang isang magandang halimbawa dito ay ang tinatawag nilang triangulation. Isa itong triangular formation ng tatlong mga malalaking bagay sa paligid ng lugar. Para mas higit mong maintindihan kung ano ang triangulation na ito, ay meron na akong ginawang isang video na siyang higit na nagpapaliwanag ukol dito. I-search mo lamang ito dito sa aking YouTube channel na ito kung nais mo itong panoorin. Metal detectors, scanners at mga dowsing tools. Pagdating sa paglulocate o pagtukoy sa eksaktong digging spot ng isang nakabaong deposito, ang tanging paraan para sa mga hindi marunong magbasa ng mga Yamashita treasure signs ay sa pamamagitan ng mga kagamitan. Sa mga may budget o willing gumastos ay pwede silang bumili ng kanilang metal detectors o scanners. Ang mga scanners ay sadyang mas mahal talaga kumpara sa mga metal detectors. At base sa aking mga karanasan ay mas epektibong gamitin ang mga scanners.
Kung kulang naman ang ating budget ay pwedeng sa dowsing tool muna tayo. Dahil kung hindi pa natin ito nasusubukang gamitin, malay natin na baka isa pala tayo sa mga pinagpala na may kakayahang gamitin ito. Karanasan sa pagti-treasure hunting. Masasabi kong normal o ayos lamang ang paulit-ulit na nabibigo sa pag-treasure hunting. Basta ang mahalaga ay meron tayong natututunan sa bawat pagkabigo na ating naranasan. Bilang isang halimbawa ay sabihin natin na hindi ka marunong kumilatis ng tunay o lehitimong marka sapagkat ikaw ay isa pa lamang baguhan. Dahil dito ay lagi kang paulit-ulit na nabibiktima ng mga nature-made na marka. Ngunit sa mga pagkakamaling ito ay unti-unti mong nahahasa ang iyong mga mata para maiwasan ang mga markang pawang gawa lamang ng ating kalikasan. Ang mga espiritong tagapagbantay. May mga Yamashita treasure deposits na sadyang binabantayan ngayon ng mga hindi nakikitang tagapagbantay. Sa kadalasan ay ayaw nila itong ibigay sa kahit sino man. Pero may mga bihirang pagkakataon kung saan sila ay pagod na sa pagbabantay at nais na nila itong ibigay sa karapat-dapat na taong kumuha dito. Sabihin natin na ikaw ang napili ng hindi nakikitang tagapagbantay sa isang nakatagong kayamanan. Ang nilalang na ito mismo ang siyang lalapit sa iyo para ialok ito. Mas madalas nila itong ginagawa sa pamamagitan ng panaginip para naman ay hindi ka gaanong matakot. At ang kagandahan ay ituturo mismo ng tagapagbantay ang saktong lokasyon kung saan mo ito uumpisahang hukayin. Sa kabuuan, ang masasabi kong pinakamainam na gamitin para tukuyin ang saktong lokasyon ng isang nakatagong deposito ay sa pamamagitan ng mga Yamashita Treasure Signs. Sapagkat ang mga Yamashita Treasure Signs na ito ay gawa ito mismo ng mga sundalong Hapon na siyang responsable sa pagtago ng kanilang mga kayamanan. Ang problema kasi sa mga compass code at maging ang mga kumakalat na mga Yamashita Treasure Maps ay hindi natin alam kung ang mga ito ay lehitimo o peke.
Pagdating naman sa mga metal detectors at scanners ay medyo komplikado itong gamitin. Samantala, ang mga dowsing tool naman ay sadyang iilan lamang talaga ang nakakagamit nito ng tama. Kaya kung gusto talaga nating tukuyin ang exact location ng treasure deposit sa ating sinusuring lugar, masasabi kong ang pinaka-epektibong paraan ay ang pagdi-decode sa mga marka sa paligid nito. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.